Ayan, good morning po. At birthday po kasi ngayon ni Russell. At yun, piniprepare po nung nila dahil si Russell po ay nasa itaas pa. Ayan.
Naghihilamos pa ata.
Hilamos pa, nasa CR ata si Russell.
Hindi mo ayos sila. Kumaingay at baka bumaba na si Russell.
Baka matapon.
Hindi,
Ayan.
Yun. Na.
Ibit ko lang niya.
Tama na, tama na. Kanina, dahil ito kay ano, Kay, ang ano, kay ano to?
Sino?
Kay Grandpa. Nandiyan na. Okay na. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday na ni Russell. Happy
Happy birthday, Russell.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Oh, wish na.
to you. Wish ko lang.
Iiyak na yan.
Hello, hello. Yay!
Naiyak siya. Happy birthday.
Sa'yo ni Russell. Happy birthday, Russell.
Russell, oh.
Thank you po, Grandpa.
Yan.
Sa cake, thank you.
Thank you po.
Naiyak si Russell.
Naiyak si Russell.
Bagong gising, naiyak ako.
<laughs> Ayan, bagong gising lang po si Russell.
Ayan, thank you kay Grandpa. Happy birthday. Wish namin ay mag-enjoy ka ngayong araw na to at marami pang birthday at wish ko din makatapos ka ng iyong pag-aaral at sana lagi kang masaya dito. Ano? Oh, walang iyakon!
Picture kami.
Oh, picture daw sila.
Wow.
Picture.
<laughs>
Bagong gising po sila, oh.
Okay, para tayong mga paa niya.
<laughs>
1, 2, 3. Singkit pa si Russell.
Ayan o. Singkit pa si Russell. Bagong gising. Happy birthday!
Basta ang wish ko, Russell, patuloy lang sa pangarap at makatapos sa iyong pag-aaral.
Patingin.
Maraming salamat po, Grandpa.
Mamaya, mamaya na lang sabi mo sa mainay, ha? Mga 3 o'clock. Ang magkantahan kayo din eh. <laughs>
Thank you po kay Grandpa.
Sa pa-cake.
Shout out po kay Mr. G at sa lahat po ng suporta sa akin.
Salamat po. Salamat ka.
Salamat po sa inyo.
Kay Russell.
O Russell, oh. Bigay din ni Grandpa yan.
Thank you po. Thank you po, Grandpa.
Maylin, halika.
Thank you po.
Oh, Maylin, pa-birthday ni Grandpa sa'yo.
Thank you po, Papa. Thank you po.
<laughs> My birthday.
Thank you po. Birthday ko pa rin eh.
Happy birthday ulit. Oh, diba?
Happy birthday ulit, Maylin. Happy birthday, Russell.
Thank you po. Thank you po. <laughs> Thank you po sa lahat.
Ayan. Ay, ito pa. Ang dami.
Boss, kunin mo yun. Pasok.
Sakto, ano, ate?
Ayun o!
Hey, wey! Puti!
Ayan, dami mong text. Oh, God bless you.
Makikididyo kami.
Ayan si Jeffrey, oh. Ganda lalaki, ah. Long time no see, ah.
Andito po kami sa bahay nila Tito Herns. Ayan.
Ano po yung gusto mo kainin? Manok.
Manok.
Ay! Ay, sama? Yung paghanda ni Russell, mga pampabata po.
<laughs> Ayan.
Ayun na nga.
Ayan.
Ayan po yung kusunada-kusunada ni OJ.
Magkaaway po kami nito.
Oh, ito naman, bangus yan, oh. Kaya, oh, salad.
Ay, ang birthday girl.
Oh.
Oh, kakantahan muna natin si Russell.
Oh, ayan po yung handa ni Russell. Happy birthday.
Thank you po.
Ayan. 70th birthday. Alisin na yan.
71. Anong 78?
Ah, 71?
Ang tanda mo na pala, Day.
71. 71 ka na.
71 ka na?
Sabi ko na may salamang ka. Makakain niya.
Oh, wait lang, wait lang.
Ay, huwag kang maingay.
Oh, ayan na.
Alright, ayun pa pala isa.
Ang dami pong bisita ni Russell.
Ay, isang kandila lang kay Leia.
Oh. Ito. At hapon na po namin
Okay.
Makikikanta niya si Udang.
kinakantahan ng kagabi.
1, 2, 3.
Oh.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ito pa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Sir Russell.
Wish, wish.
Wish ko lang.
Happy birthday!
Happy birthday! Masaya din si Udang.
Naganon din ang
Ito si Udang ah.
Happy birthday!
Birthday mo, baby! Birthday mo, baby!
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Happy birthday
Birthday to you.
Amen, amen.
Nakikita pa din naman sa Udang.
Oh, ano gusto mo dyan?
Sa lahat po na may high blood dito. Yung po mga walang high blood din eh.
Hindi ako nagbangos.
Ay, ikaw nagluto niya, be?
Oo, ako. Bangos siya. Ba't kasi mga high blood, hindi yan karne. Bangos. Galing ang kawayan.
Ay na, Jeff. Ay na.
May manok.
May manok. Di ba paborito ng manok? Hindi ka ba nakain ng manok? Ayun, may baboy.
And 1, 2, 3. Pag kayong tatlo, sama kayo daw. More. 1, 2, 3. Isa pang malapit sa kita dito. Center natin. Okay. Oh, pwede na talagang kumain, promise.
Kain na, kain na.
Ano daw, binaligtad na.
Oh, kain na tayo.
Meron pa ako.
Maraming kami.
Gusto ko to. Pansit.
Dami ng handa nila, oh. Dilat yan, ano?
Ano ka
Ha?
Ano ko sa'yo kung ano ang gusto mo?
Jipoy!
Lalagyan mo.
Jipoy.
Take me from home.
Please one step.
Ay, jojoit ako kay ano. Ayaw, kay Russell. Ano na?
I will be eternity.
Coming true. Nothing comes close to what we have now. You're the only one that matters now. In my heart, I feel this is something real. I don't let this moment go. Oh, why I feel when I'm with you, I feel so alive. Why, oh, why?
Song po namin ni Nanette.
Miss you.
Uwi na sina Jipoy at si Inay.
Bye-bye.
Bye-bye na. Jipoy, oh Russell. Uy! Oh, papauwi mo na, Inay.
Bye-bye.
Paalam ka. Ayan. Ayan. Maraming salamat, Inay. Ihatid ko na lang sila. O, ituloy niyo yung kanta niyo dyan.
Ah, Boy. Bye! Kamusta yung naging birthday mo kahapon? Saya.
Opo, masaya.
Ayan, bagong gising lang si Russell.
Shout out po kay Grandpa, Mr. G, at sa sponsor ko po, thank you po kay Tita JB at sa lahat po ng bumati sa akin, thank you po sa inyo lahat. Thank you po kay Grandpa sa pa-cake. Thank you po sa inyo. Kay Lola Elizabeth, thank you po. Lalo na po kay Daddy Paul, thank you po very much po sa inyo. Ingat po kayo dyan sa Davao. Thank you po sa inyo. At kung hindi dahil po sa inyo, wala po ako dito ngayon. <laughs> At salamat po sa lahat. Sa lahat po ng bumati sa akin at sa lahat po ng sumuporta sa akin. Thank you po.
Ano namin, mag-aral ka lang laging mabuti ha.
Opo.
Para makamit mo yung pinapangarap mo. Yun lang, mag-aral mabuti.
At thank you din po sa pamilya nila Daddy po, sa pamilya nila si tatay at si nanay, sa pamilya po nila. Thank you po sa inyo. At lagi niyo po kami sinusuportahan po. Thank you po sa inyo.
Yan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa aking channel. Ganun po rin sa Tres Marias at sa buong team. Maraming maraming salamat po.
Bye-bye! Thank you!